Intrapersonal, still it is inter. Pasukin mo yung sarili mo. Ah. Pasukin mo yung sarili mo, huwag yung sarili ng iba. Pasukin mo yung sarili mo. Intrapersonal. Pasukin mo yung sarili mo. Kasi kapag pinasok mo na yung sarili ng iba, hindi na yun siya intrapersonal. Anong tawag doon? Interpersonal. Interpersonal na yun kapag pinasok mo na yung sarili ng iba. So yung intrapersonal, sarili mo lang yung pinasok mo. Ibig sabihin niyan, hindi mo kailangan ng iba. Hindi kita kailangan. Kaya ko nang magsarili. Ganon ang intrapersonal. O, halimbawa, yung mga tao na mayroong intrapersonal skills, sila yung mga tao na mas gustong magtrabaho na walang kasama. Mas madali siyang makatapos kapag siya lang mag-isa, walang nag-iistorbo. Mas madali niyang gawin ang kung ano mang gagawin niya na wala siyang kasama kasi mas nakafocus, mas madali para sa kanya. Yan ang mga taong intrapersonal intelligent.